Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Ah, English po ang tanong pero ang sagot Tagalog. Nakakaapekto ba ito sa mga desisyon ng mga hurado? Ano kayang masasabi ng mga nanonood? Kaya panoorin natin to, guys.
Your question. What would you prefer in choosing a partner? An intelligent mind or a fit body? And why?
Mas pipiliin ko yung babaeng may talino dahil ang pisikal na anyo ay nababase lamang sa nakikita natin. Pero ang pagkakaroon ng matalinong pag-iisip ay ang magdadala sa inyong sa tagumpay. And hindi lamang yung sarili nila yung madadala nila. And of course, ikaw din at yung mga darating pa mga inyong mga anak. And ito rin yung magsisilbi para kayo umunlad and magkaroon ng ah, pagbabago sa inyong mga sarili, improvement. Thank you.
Ang aking opinion, hindi naman po nakakabawas po ng puntos yung pagsagot sa Tagalog. Maganda nga ito kasi ginamit po niya ang wikang pambansa, ang wikang Pilipino. So wala pong problema yon. Maganda ngayon na ihahayag niya po yung kanyang saloobin, naihayag niya ng buong buo mula sa puso. So yun lamang, guys.